Okay. So what is up guys? Breezy here at update lang regarding sa naganap na moto show na sinalihan natin. First time nga natin sumali gamit itong sniper natin. So pag-usapan natin yung naganap na eksena, kung paano ba tayo nagkaroon ng trophy gamit itong sniper natin. So first time natin sumali ha. Actually kinakabahan nga ako ng part na yon. Pero pakita ko lang sa inyo yung trophy. Yung mga naging award natin. Ayan. So meron dito. Tatlo yung award natin. Pero bago ko sabihin sa inyo yung mga award na nakuha natin, punta muna tayo dun sa eksena sa unang lapag natin, dun sa events place. Ito yung video. Let's go.
Yan.
Ano siya? Okay, so number 8 tayo ngayon. Pasok tayo sa loob. <laughs> Okay. So hindi ko na nakunan yung awarding, hindi ko na nakunan yung mga trophy dun sa event, hindi ko na na-videohan yung mga ibang kaganapan. Pero updated tayo sa posting doon sa Facebook page natin. Pero pag mga ganitong long platform videos kasi, ang uploaded natin sa YouTube channel natin. So ito na, pag-usapan na natin yung mga award na nakuha natin nung naganap na Red Night by V-Lane and Bounce Back Event by Race Power. Ito yung isa sa mga award na nakuha natin. Yan. So Malaysian Underbone, non-pro, first tayo sa kategory na yon. Yan. Ah, flex ko sa inyo. Yan. Ang next naman na trophy nating nakuha, Malaysian Yamaha Non-Pro. Yan, fourth tayo, pang fourth. Yan. Tapos, may isa pa. Dito yun eh. Yan. Malaysian Street Bike Non-Pro, fourth tayo sa natanggap nating award. So, yan yung tatlong award na nakuha natin gamit itong sniper. So, kaya tayo napunta sa street bike, hindi tayo purist. Kasi nga daw, pang street bike daw tong concept na to. So, marami pa tayong mali, marami tayong kulang, at marami pa tayong kailangan ayusin regarding sa Malaysian concept na sniper natin. So, comment nyo rin sa baba kung may mga prefer kayong parts. Pero yun nga, sabi nila kailangan ko daw palitan to.
And also, kailangan ko daw magpalit ng muffler. Actually, ang dami kong pangkailangan. Kasi sa ito sa mga nagustuhan kong suggestion nila. Yung ito daw, nakatago. So, malinis. Malinis yung, ito, yung area na to. Kasi daw, itatago daw to dito sa loob. So, suggested yun by JSAZ. So, shoutout yun. Isa sa mga malulupit na sniper build sa Pampanga. Tapos, nakilala ko rin dun sa event yung mga malulupit na motor. Si Demonyong FI, si Neg X Jela, at marami pang iba. So, proud na proud ako doon. Hindi yun yung first and last natin na event na sasalihan. So, pagagandahin pa natin tong sniper. Palulupitin pa natin. At syempre, i-update ko kayo sa lahat ng mga mangyayari. Syempre, kailangan ko rin ng mga tulong nyo. Comment nyo sa baba kung may mga suggested kayo na parts, di ba, brands na nararapat para sa Malaysian concept build natin. At plano ko rin bumiyahe. Plano kong bumiyahe ng malayo. Siguro Luzon Loop, biyahe Mindanao, biyaheng Visayas, gamit yung sniper na to. <laughs> Plano ko siyang i-long ride talaga literal. So mabibisita ko yung mga bayan-bayan nyo, mga lugar nyo, di ba? So yun yung plano ko for 2025. Lilibutin ko yung Pilipinas gamit ang sniper na to. Bibisitahin natin yung mga local vloggers natin sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Pero yun nga, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi, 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 hindi matutupad to kung hindi dahil sa inyo mga naniniwala at mga sumusuporta, lalong-lalo sa mga brand partners ko. Maraming maraming salamat po. So, hanggang dito na lang po muna ang video update regarding sa naganap na eksena. Lagi niyong tatandaan, stay breezy lang. Always. Yeah! Brr, brr. Mm, mm, mm.